Ayan, hello guys, hello everyone, I love shout out. Ayan. Kagigising ko lang. Ayan, sa madali. <laughs> Ayan, hello shout out si Stella. Ayan, dahil birthday mo ngayon, si Stella. Ayan, kantahan kita haggard. Haggard ang inday. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Ayan, happy, happy birthday si Stella. Ayan. Wish ko sa'yo uh, is always good health. And stay sexy, syempre, stay beautiful, and stay mabait. So, ayan. Ayan, maraming salamat si Stella. Ayan, sa iyong uh, kabaitan sa akin bilang friend. Ayan. I love you, Sis Stella. God bless you more and more blessings to come. I love you. Madalian lang ito. So, bye-bye. Mwah.
Good morning, everyone! Good morning, Team Support! And good morning, everyone! And most especially, good morning, Ate Dai! Ayan, meron na naman tayo isang babatiin na ating loving, loving ate na si Ate Dai Labs Official. I'm Jay Delicious Channel. <laughs> Lukaret, o diba? Happy, happy birthday, Ate Dai. Um, ano ba mawi-wish ko sa'yo? Parang nasa na lahat eh. Kasi donya ka eh. Charot. <laughs> Pero eto, ito, ito talaga mawi-wish ko sa'yo, ate. Um, syempre, yung walang kamatayang good health, ah, diba? And always be happy. Sana lagi kang i-bless ni God. Kasi alam ni God na yung heart mo na napaka-generous, diba? Na mabait and supportive. From the start na nakilala kita, ate, hindi ka pa, ano, hindi ka pa monetize, hindi ka pa team support, nakita na namin yung support mo. Kasi yung mga panahong dumadalo-dalo ka lang sa ano, <laughs> sa live namin, ah, di ba? Tapos, ayun. So, happy ako nakilala kita and nakasama kita. And na-meet kita in person. Ilang beses na rin tayo nag-bonding. Ayan. Kaya, may, masasabi ko, yung heart mo is pure. O, di ba? <laughs> Kasi, hindi ka, ano, hindi ka nag-aalinlangan tumulong sa isang tao pag nangang-, nangailangan sila. Ayun. Ano pa ba?
<laughs> Hindi ko <laughs> basta ang masasabi ko lang ate, continue to ano, to bless other people kasi alam ko mas madaming blessing ang darating sa'yo na mas ano, mas liglig, umaapaw, 'di ba? Kasi ano ka eh, um, sobrang giver mo. Hindi ka ano, hindi ka madamot, ah, 'di ba? At saka ayun, thank you, thank you so much ate dahil nandiyan ka lagi at saka pag alam mong wala akong update, ikaw yung nangungulit sa akin. <laughs> So sabi mo, Sisi, mag-update ka. Sisi, ipag-live kita. Thank you, thank you ate. Alam mo, I do really appreciate it. Um, alam mo, love kita and alam mo, um, andito lang ako for you. Andito lang ako lagi for you. Um, minsan, syempre, busy tayo. Pero, one call away lang ako. Nandito ako para sa team support. Alam niyo yan. And, ayun. Thank you talaga lagi ka nag, ano, nagbibigay ng suporta ng walang kapalit sa team. Sa lahat, di ba? At nagbibigay ka ng tulong sa lahat ng walang kapalit. And, ayun, sana i-continue pa i-bless ni yung, ano, family mo, lalong-lalo ka na. Mahal na mahal kita! <laughs> Ayoko umiyak, ah, di ba? Pero alam mo yan, ate. Yan. Ikaw yung isa sa mga, ano, mga kaibigan ko sa Y T na hindi ako iniwan, hindi ako inano, hindi ako pinabayaan. Andyan lang kahit na siguro, alam na naman natin, basta past is past, kung ano man yung mga misunderstanding, alam natin yan na ngayon, mas kilala na natin ang isa't isa. Basta mahal na mahal kita, ate. Mahal ko ang team support, mahal ko ang lahat. Ah, di ba? Basta. <laughs> Yun, puro basta ako. Ayun, I love you and happy birthday and enjoy your day, ate. Love you, love you so much. Babush!
Hello, hello guys. Ayan na naman tayo. <laughs> Ah, ayan, meron tayong ah, babatiin ngayon. Ah, kanyang ah, kaarawan. So, um, I treat her like ah, my own sister. Ah, yon ate ang kanyang tawag sa akin. So, ayan. Ah, Sisi Koy, ah, Dai Labs. Ayan, happy, happy birthday to you. So, ang bata mo pa sa amin, kaya <laughs> long way pa ang ano mo, kami, ah, ano na, papunta na kami sa senior age. So, kaya enjoyin mo lang yan. Um, yung iyong kabataan, yung ano mo, ah, yung boses mo, ano mo, ah, ingatan mo kasi ayan yung iyong asset, yung pagkanta. <laughs> Si Ate Samilin walang ano diyan, talent sa sa pagkanta. So, yan, nakikinig lang ako sa inyo. So, ayan, ah, si Sis Dai Labs kasi, um, ayan, nakilala ko siya sa team support.
Uh, napaka-supportive niya. So, and she is so generous na na kasama natin sa sa team support. So, ayan, uh, isa siya sa very um, supportive, yan, sa lahat, lahat iniikutan niya, lahat susupport. So, ayan, uh, good thing din ay uh, nag-stay siya sa team support. So, ayan, uh, alam ko nagkaroon ng mga issue, pero ayan, na-get over na natin. So, masaya na tayo. So, I'm happy na nag-stay ka sa team support. So, ayan, um, yun lang masasabi ko sa'yo, uh, kung kailangan mo ng, ng tulong, kung may problema ka, uh, call mo lang si Ate Samilyn. So, nandito lang ako para makinig kung ano yung uh, problema mo. So, ayan, um, at saka ano ko yung na, na ano ko dun sa mga kwento mo, di ba? Yung story mo. <laughs> Ayan, naiiyak tuloy ako. So, ayan, dami mo pinagdaanan, di ba? Tapos yung mother mo na, na may sakit na sa iyo. So, ayan, kaya napaka ano yan ni Sis Dai Labs. Um, napaka mabait na, na ano, na anak sa, ayan, sa mother niya. So, ayan, ako, ano ba yan? Ba't ako naiiyak? Hindi naman. Kasi ano, ala na akong um, mama. So, kaya ayun. So, ayun, na happy ako na kasama mo pa yung, yung mother mo. So, yung paghihirap niya. So, ikaw nagpupuno sa kanya ngayon. So, ayan. Uh, kaya, mahalin mo, uh, enjoyin mo habang uh, buhay pa siya. So, ayan, uh, happy, happy birthday and uh, mag-enjoy ka sa birthday mo at sana maging uh, lagi kang uh, malakas, walang sakit. So, at saka more power sa channel mo. Ayan, um, enjoyin mo rin. Nandyan yung iyong uh, sweetheart. So, ayan, pag wala, tsaka ka na lang magwalwal. <laughs> So, naintindihan namin kung bakit hindi ka nakakasupport kasi nga, syempre, unahin yung family, di ba? So, ayan, uh, happy, happy birthday to you and I love you. Mwah! See you around!
Everyone, this is Rosana Mix Vlog and I'm here to give a short message to one of our dear friends sa Y T, uh, Dai Labs Official. And um, paano ba kami nag-start na magkakilala ni Lola Dai Labs? Um, alam ko sa, sa ibang live din eh. So, Um, since then on, uh, pupunta na siya sa community ng Team Support and eventually became, became a member of Team Support. So, natutuwa naman ako kasi um, uh, sama-sama na kami or tayo doon sa community ng Team Support. And um, thank you sa friendship. Uh, every time na lumalabas tayo or may get together or like sa gift giving, um, ini-enjoy natin yung moment na magkakasama tayo kasi bihirang mangyari yung mga times na gano'n. And uh, thank you rin kasi napaka-generous mo. Um, na-appreciate namin yung pagiging generous mo sa amin, especially sa mga, not just sa palipad, sa friendship. At saka one time, um, pinadalan mo kami ng salubong and of course yung uh, masarap na hipon na pinadala mo sa amin nila Beshi Alona. But anyways, um, may the Almighty shower your life with lots of happiness and um, blessings. Wishing you a great birthday and um, resourceful life ahead. Um, God bless you always. We are always here to support you. Uh, gaya ng pag-support mo sa amin. And uh, again, happy birthday and thank you, thank you so much. God, God bless you more and we do love you. Bye!
Hello, hello everyone! Ito po muli si Ate Husky Edna niyo po sa inyong harapan. Bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga, hapon, gabi o nasaan man kayong bansa naroroon. Nandito po muli si Ate Husky niyo para magbigay po ng isang maikling mensahe para sa nag-iisang birthday girl ng Team Support. But anyway, mega mega love shoutout po sa lahat ng team members ng Team Support, admins, at ang ating founder na si Master June. At gayon din po ang lahat ng teams na palagi nating kasama araw-araw. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang buhay sa ating lahat. Nandito po ako para magbigay ng isang mensahe sa nag-iisang Birit Queen. Tawag ko kasi sa kanya Birit Queen kasi grabe talaga kung kumanta yan. Hindi ko lang matandaan kung saan ko siya nadikitan, but nung first time akong pumasok sa live niya, nakikita ko niya, nakikita ko na sa kanya yung uh, humble, yung pagiging sinseridad niya, yung, yung napakabait na tao, very down to earth. Wala na rin akong masabi dyan dahil talagang pag nakita niya ako kung anong oras na nasa live pa ako, magsasabi yan, matulog ka na Lola Husky, anong oras na dyan, puyat ka na naman palagi. Yan. Hindi ko makakalimutan yung mga lagi niyang advice sa akin, yung mga, yung mga word of, yung mga thoughts na talagang nandyan yung love and concern sa iyo. Talagang appreciate ko yon. Appreciated ko talaga yon, Lola Dai. Sa iyo, Lola Dai, ikaw lang talaga ang nag-iisang Birit Queen sa ating team.
Nawa ikaw ay bigyan pa ng isang magandang pangangatawan ng ating Panginoon, siksik, liglig na uaapaw na magandang pangangatawan, at alam ko namang talagang happy ka na as ever. So, sa akin lang, Lola Dai, ingat palagi. At nandito lang si Husky Edna, nandito lang kami para gabayan ka o bigyan ka namin ng mga suporta kung ano man ang dapat gawin. Sa nag-iisang Lola Dai, ako po ay bumabati sa iyo muli ng happy, happy, happy birthday. Bye! God bless you, Lola Dai. Mwah, mwah, mwah!
Hello guys! Milyon salamat po sa Diyos sa araw na ito at tayo muli ay nagkitaan sa isa't isa upang mga udyok ng pag-iibigan sa mabuting gawa. Ayan ang palagi kong sinasabi, ano? At uh, salamat din po sa Diyos sa araw na ito at meron na naman na uh, maghahanda ng kanyang uh, kapanganakan na walang iba kundi ang ating uh, kapatid sa Y T na si Dai Labs Official. Ayan, maligaya at masayang kaarawan sa araw na ito ng iyong kapanganakan na ating Dai Love. Salamat po sa Diyos at uh, dinagdagan niya muli ang iyong uh, edad. Mabuhay ka hanggang sa gusto mo, ading ko. I love you, ading. Happy birthday. Uh, naway, uh, mapasaya mo kami ngayong araw na ito ng iyong kapanganakan. Ano? At uh, sama-sama natin i-celebrate ang iyong uh, birthday sa araw na ito. Anyway, maraming salamat sa mga lahat ng mga naitulong mo sa amin. Hindi lang po sa akin, kundi sa amin lahat. Dahil sa ikaw ay meron busilak na puso na hindi mo pinagkaitan ng awa ang mga tulad namin na small vlogger na sa kabila ng kawalan ay nagbibigay po kayo ng ayuda. Ayan. Hindi naman natin maipagkailayan. Uh, in real talk, uh, lahat po kayo, uh, believe ako sa inyo lahat na hindi nyo pinagkait ang inyong awa sa amin at sa lahat ng mga kasamahan ko sa Y T. Salamat po sa Diyos. Wala akong masabi kundi salamat, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At uh, sa kabila ng uh, Y T na ito ay tayo ay nagkakakilala sa isa't isa. At uh, sana walang magbago, ang taon lang ang magbago, ganun pa rin tayo.
magsusuportahan sa bawat isa. Anyway, happy birthday, ading ko. Wala na akong masabi sa iyo, kundi happy birthday. Mahal ka namin. Bye-bye!
Mega love, mega love shout out to everyone, guys. It's me, Melapitan po, ang inyong lingkod at bumabati ng isang masaganang uh, mapagpalang kaarawan sa ating birthday celebrant. Walang iba si Sisi Koy Dai Labs. Maraming salamat sa iyo, Sisi Koy. At may the Lord bless you with the best everything in your life. Alam ko naman na nasa iyo na ang lahat. Wala ka nang mahihiling pa sa ating Panginoon. Yun na nga lang ang patuloy kang gabayan. At marami pang tanong dumating sa buhay mo. At naway palagi kang ingatan, sampu ng iyong mga mahal sa buhay, pati, pati si nanay at ang iyong buong pamilya, pati ang anak mo, ang iyong uh, uh, hubby, naway patuloy na palagi na gabayan at uh, akapin ng ating Panginoon. At dinadalangin ko rin sa iyo na sana uh, lumawig pa ang iyong uh, buhay at marami pang uh, taon na ipagdiwang mo ang iyong uh, kaarawan. At nawa ay uh, ang iyong channel ay lalo pa itong uh, makilala at maraming subscriber, lalong pagpalait, maraming viewers. At thank you sa iyong uh, pagiging generosity sa amin at sa pagiging mabait, syempre. Thank you, Sisi Koy. I love you very much. And lahat naman ay uh, nabe-bless sa iyo kasi wala naman kaming masabi sa iyo kasi uh, you very stay humble. At talaga naman na uh, napaka-supportive. Salamat sa iyo talaga. At ganun din sa lahat ng mga uh, Team Lola. Binabati ko mga Team Lola. Syempre, Lola Rosana, Lola Husky, uh, lahat ng T, uh, lahat ng mga Lola dyan, lahat-lahat na ng mga Lola, Sisi Koy Sami. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa team support. At lahat kami, Sisi Koy, ay nagmamahal sa iyo. At andito lang kami sa iyo at patuloy na kami magsusuporta. At wala nang, uh, at lahat naman, eh, wala naman sabi ako sa iyo. Basta mega love shout out to everyone. I love you all. I love you, Sisi Koy, and more and more years to come. Happy birthday and I love you, Sisi. Love you.
Hi, Nay. Happy Nay Dai Labs, happy happy birthday po. Happy. Um, meron lang ako isang sabihin sa'yo. Thank you, thank you, thank you so much sa support at pag-intindi. Lahat-lahat na. Thank you so much po. Alam mo na yun po kung ano yun. Basta, ingat ka lang, ano, sa English pa, good health, And good health. Sana mahaba, lalo pang hahaba ang birthday mo. Um, sana huwag ka na lagi magpuyat. Huwag ka na mag-live ng, ng gabi. Diyos ko, Mariosep. Ingatan mo naman sarili mo. Um, happy, happy birthday, Nay. Thank you sa lahat-lahat ng support mo. Basta, lahat-lahat na alam mo na yun kung ano yun. Basta happy, happy birthday, good health always, and God bless po, Nay. Ingat lagi. Thank you so much sa lahat-lahat. Happy, happy birthday ulit po. Love you, Nay. Bye-bye.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to